Ah. Ayo! Ayo! Ay, hapon. Ayan, magandang magandang hapon po mga kaboks. Ah!
Magandang hapon po mga kaboks.
Hiningal ako sa isang sako at ano, grocery. Ayan, may dala kaming ano kuya, grocery. Ayun oh. Sige.
Kuno nang konti.
Ayun. Sige, sulod na lang dito kuya. O sige, ikaw nahan. Yan, dami ho namin dala mga kaboks. Maayong maayong hapon.
Hapon ko di.
Si Mrs. Nimo, kuya.
Ah, mama nimo dai. Hmm?
Ah, si mama ni Mate.
Pasa ito, iban to. Ato agani.
Ha? Ah, nanlaba.
Ato ba ato.
Okay. Ayun, nandito na ho si nanay. Mayong hapon ay.
Hapon.
Gikan pa naglaba.
<laughs>
Hindi pa ho tapos si nanay sa ano, paglalaba. Pinasundo na namin kasi yun nga, naparito kami bigla. Hindi kasi sinabihan ni ate nay, nandito kami?
Oh, giingnan ko niya.
Ah, okay.
Isa ma, huwag na ma, paso na ta ka.
Ah, okay. So, ganun pala. Kuya, dress na ta? Sulod. Buti andito rin si Mr. ni nanay. Kakagaling lang din sa ano, sa trabaho. Hindi ka ba na-surprise sa amin dala, nay? Ha? <laughs> Parang ano eh, no? Pero ayan, meron ho kaming ano, dala na, syempre, bigas. Meron tayong bigas, diaper, at ayan, Cerelac, at saka malaking gatas ho ni baby. Okay, at syempre ito, meron din tayong grocery. Para hindi na tayo mag-ano, kasi pahapon na rin. So, tatanggalin ko na to, Nay, ha? Tay, ikaw nga mag-abre ani, Tay. Nay, kumusta man, Nay? Kumusta inyong kuan diri? Sukad sa pagkita nato last. Si baby wala na ubo.
Wala na.
Wala na. Sukad ato nakainom og tambal, nawala na yung ano, buti nawala na yung ubo ni baby.
Na ngayon, parang ano lang, medyo merong konti daw kasi yung bumaliktad na si Bebe, nagsisimula ng babaliktad.
Mm.
Baka may na ano. Syempre, meron kaming ano, eto, meron tayong sabon. At saka bumili rin ako ng tinapay para sa mga bata. At saka para sa mga ano, baka kasi si tatay gusto niya ng ano, sinayin ng biscuit. Yan, bumili ako ng hindi matamis. At ito pa, hahalongkatin ko na lahat ito ha. Yung shampoo andito. At napakita mo nga ito Han, yung dala natin Han.
Na.
Ayan, meron tayong Milo, corned beef, at saka beef loaf, at saka sardinas. Meron din tong, yan, tigi isang litro na tuyot suka, tsaka mantika. Yun. Oh, baby, oh. Paano ko muna si baby na ano?
Ano si baby?
Kasi dati, nung nag-check up kami, hindi kami nakabili ng tinapay. Oh.
Thank you tayo.
You're welcome. O si kuya, asa mo si kuya?
So, nangaligo pa.
Ah, naligo sila. Okay, sige. Pero,
Tubig
napagitna itong dala natin eh, no? Ano na lang natin dyan. Ah. Ikaw, tay, kumusta man imong trabaho, tay?
Ito ni Ted.
Ah, okay po.
Yata ito iyang biscuit niya. Pero,
Ito talaga kay init lagi kay init ngayon kayo dyan.
Oo, no, grabe po ngayon mga kaboks. Napakainit po ng panahon ngayon.
kuha dito iyang biscuit. Naibog na yung iyang
Grabe. Ate, kanang biscuit. Si ate, ikaw ate, kumusta yung school?
Tinagi
Okay lang. Si... Hmm?
Ano sa imong third, fourth grade.
Ah, okay. Fourth grading. Ah, oh. Yan, malapit na. Galingan mo sa school, ha? <laughs> Para sa mama at papa mo. Karon tayo, unsa imong trabaho karon?
class mo sa tuboro.
Sa tubo. Nasa tubo si tatay ngayon. Dati, sa mais, no? Nagbibilad ng mais. Palay. Ngayon, nasa ano siya? Sa pagdadamo sa tubuhan. At ikaw, Nay, unsa may, kumusta man ka diri, Nay? Unsa may imong lingaw diri, Nay?
Depende mo pa. Usahay madlaw. Buhay klase.
Ah, pag walang klase si ate, pumapasok ka sa ano, inadlaw.
Oo.
Unsa naman sa imong mananggi?
Mananggi kog mais.
Unsa man sa nimo na imong makuha nga mananggian, sinanggian?
Hmm.
Pagaling or baligya?
Di.
Inadlaw mo ya.
Inadlaw ah.
Ah, inadlaw.
Wala na bahin mayroon diri nga.
Ah.
Kon sanggi ko.
Inadlaw man gyud.
Nga naman.
Lukat.
Nadlaw gyud.
Lukat naman.
Okay, nana na day karon?
Mm.
Wala na katong kuan.
Way kon karon dire. Ug dili nimo igsuon ra mo pasanggi ug di ka mo nga sanggi kay bahin andi ka bahin.
Oh, grabe, no?
Di ka kasanggi.
Talagang ang hirap na ho talaga dito sa bundok. Kasi nag-iba na rin yung ano, yung pamamaraan ho sa pag-harvest.
Unta, tian ka.
Dati,
Sakyan na.
dati kung depende yung ano, no?
Lagi na ko.
Dati depende ma-harvest kung gaano karami, mas ano, mas dako ang kita. Karon inadlaw na.
Nadlaw gyud.
Grabe, mahirap talaga pagkaarawan na lang eh, no?
Wa kay kwarta. Namo koy mo sanggi nga dito na bayad pag uban na sa imong
Kasi
Oh, ganyan nga. Pagka yung arawan mo, saka ka na mabayaran pag naibenta na yung ano, yung mga mais or palay, ganyan.
Sige palugso ma kay kasi pa ang ba?
Yung mais lang pala, yung mais sa mais lang kasi iba naman yung pamamaraan sa palay. Sa ngayon tay, maintain naman yung trabaho mo tay. Meron ka naman kahit papaano araw-araw, kahit mainit yung panahon. Kasi nakikita ko dito sa kabundukan, walang mga tanim talaga eh, no?
Mm.
Pati yung palay sa baba, wala rin. Sa sobrang init. Hindi ko.
Simula January, wala nang ulan, di ba?
Oo, no, January pa yun, no? Kasi sa December, merong ulan, pero paano?
ah
Ah,
Panagsara.
ulan pero di naman kasaligan ng ulan
hinay na lang.
No, hinay, mahina na, hindi na pwedeng magtanim ng mais.
ingat.
Hanggang ngayon, lagyan na natin sa December, simula December, January, February, March, April, 5 buwan na.
5 buwan na.
Napakainit dito sa atin tayo, no?
Nagay may gipugas mais ito wa kuslat.
No, oo. Ang dami yung nakita namin, kahit yung mga binggala na tanim dun sa patag, wala rin, hindi nagsusurvive sa sobrang init. Pero ikaw ngayon tay, buti meron ka pang ano, napapasukan na trabaho kahit mainit. Tiis-tiis lang sa init at saka ano, tubig tay. Oo, dapat tubig talaga mga kabuk sa sobrang init ng panahon ngayon.
Tubig gyud eh.
Kasi nung andun tayo sa ano, andun ho kami sa Pinyahan mga kabuk, doon ho namin nakita na napakainit ho ng trabaho nila. Grabe, sobrang init po. Kaya hindi pwedeng pag nasa mainit ka, hindi ka pwedeng konti lang yung tubig na iinumin mo. Dapat ano talaga, yung saktong dami ng tubig, kahit masobrahan. Okay lang yun kaysa kulang. So, ayan na, tay ate. Si Tita from Emily, Tita Emily from Tibtib La Trinidad, Benguet, nagpadala ho sila ng 4,000 para sa Gatas, Cerelac, at saka sa diaper.
Cerelac, diaper.
Ayan, para ho kay baby. No. Kumusta na diaper si baby karon? Wala. Gatas.
Na, out na na palitan na og kuan ani kuan kay wa pa may sweldo na out.
Palitan ko Alaska ganina. Nilakaw ko kanina. Bili sa
Ipalitan og
Ya, pang kuan na gyud mao ra to.
Alaska.
Alaska.
Wa na magay ko ah.
Kay ma-out man mi
Nahutda
Cerelac.
karon og kuan gyud.
naman gahapon.
Kahapon lang naubos.
Oh, ganina po gibilhan.
Ayun, buti andito tayo. At saka Cerelac.
Burot na pag ganina.
Cerelac niya dai.
Pamahaw.
Okay. Tama-tama pala yung dating natin eh, no?
Gilugawan kay sa rice.
Cerelac, tsaka gatas. Yung diaper lang ang wala. Ayan, buti meron tayong, gano'ng kalaki ang binili ni Che? 66 plus 6. Ayan, 72 pieces na diapers para kay baby. No, Baby Jenny, no? No. At ito pong bigas na itay ate, tsaka grocery, lahat ng grocery. Ayan, bigay din po ni Tita Mary Ann. Ayan, maraming maraming salamat po mga tita sa inyo pong pagmamahal sa kanila, kay ate, kay nanay, kay tatay, lalo-lalo na ho sa bata. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, si Tita Emily nagpadala siya ng 4,000 at si Tita Mary Ann naman 3,000, kaya 7,000 lahat. Minus 7,000. Yan, meron pa akong natirang 1,916. Na ito yung resibo na yun. Sa ano yan, sa lahat ng binili. Yan, ito na ay 1,916 yung natira. Pabilang na lang ay 1,000, 1,500, 1, 2, 3, 4. Ayan, 1,900. Oh, kinuha ko ng 1,020. Ayun, maraming maraming salamat po ulit kay Tita Emily from Tibtib La Trinidad, Benguet. Ayan, at saka kaya Tita Marian, maraming maraming salamat po mga tita sa inyo pong pagmamahal.
Salamat sa inyong paghatag
Para sa
para sa bibi.
ayun. Para kay Baby Jenny.
Tanaw to, tanaw, tanaw.
Thank you po, Nay. At si tatay naman.
May dadagang salamat sa paghatag niyo sa mua ni kon. Dako na kay ning katabang sa mua. Pareha po na ning bibi po gamay kayo.
<laughs> Pero tay, wag ka.
<laughs>
Ano yung ano, sa ano ko, sa tingin ko kasi ngayon medyo tumaba na si baby. Nay. No. Hindi na siya kagaya dati na sobrang payat. Ngayon tumaba na. Thanks God. Salamat, salamat sa ating Diyos. Ayan si baby ngayon.
Tanaw, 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 tanaw dito oh.
Ayan, meron na siyang laman-laman.
Tanaw.
<laughs> Hindi. Ano lang, tumaba na talaga si ano, si Baby Jenny sa ngayon. Yung dati kasi sobrang payat. At saka, yan. Nay, pababa nga yung duyan, nay. Pababa. Paubos nga ang duyan.
Na, maho na na ihi namo kay wa pa kalubog.
Kasi yung duyan mga kabox, nung binili natin kumot, ngayon, ganun pa rin yung duyan. Kaya, ayan, nag-overheat yung cellphone natin. Ano ko ano? Ayun, dahil, eto, ngayon pa lang kami nakabalik. So, meron ho kami dala na panibagong duyan ni ano, ni Baby Jenny.
Panik tulog kay panik.
Wow, okay. Color pink pa rin to. Yan, para ho kay Baby. Kagaya ho to sa duyan ni Leah. In order ko sa Shopee. Gusto ko lang ho palitan yung duyan ho ni Baby. Okay. So ano na to, Nay, ha? Di spring na to, Nay. Meron na tong spring. Tay, palihog daw ko tay. Tanggal. Kaya itong ilisan ng duyan. Para mas maganda yun, mas komportable si Baby sa duyan niya.
Kay grabe.
Ito na lang maghikot anang nasa sa inyong atop po.
Oh. Okay na.
O, ibutang si baby, i-try.
Sige nga, patry natin, Nay. I-duyan daw, Nay. Para makita natin yung kagandahan ng panibagong duyan ho ni Baby.
Ni kay tulogon na ka Tulogon na siya.
Wow!
Ni. Wagi ka no ganot. Awag iiga.
Oh, yan. Tingnan mo nga si Baby yan. Oh, komportable ka na, no? No.
<laughs>
Hindi man lang na ano yung duyan, ha? Sa sobrang gaan ni Baby.
Kaya nga.
No. Ha? Pataba ka pa, ha? Ha? No. Pataba ka pa, no? Oh, yan. Komportable na si Baby nito kahit tanghali. Hindi na ho ito gaano kainit. Kaso, ang gaan ni Baby, tatanggalan to ng ano.
Ah, sige, kulangin na og duha, duha ka spring.
Tatanggalan pa pala to kasi ayaw ano. Hindi, tatanggalan to ng tatlo.
Tulo ra ibilin. Tulo ra, tulo bilin, tulo oy. Duha ra kulanga.
Oh, tay, ano. Anay, pakuha nga, nay. Kasi dahil sobrang gaan ni Baby, kailangan natin tanggalan ng spring.
Sibing kay igim kay
Sa tingin ko, matigas pa to, ano? Sige na, Nay, patry nga, Nay.
Okay na, sige.
Ulit. Para matansya natin yung bigat ni Baby. Kasi ayaw mayugyug eh.
Okay na.
Ayun, tama na pala. Yung tatlo. Oh, di ba? Baby, okay na. Okay na do, hindi na matigas. No? Oh, okay na, no? Ha? <laughs> Nag-smile siya, oh. Ha? Nag-smile ikaw? Oh, dapat si baby hindi pwede ha. Si ate, oh.
<laughs> Nakaihi.
Ate, hindi ikaw pwede mag-ano ha. Magduyan na, ganyan lang, oh.
Oh, yeah, ang kang bibi.
Oh. Oh, bago ba yung duyan natin, inihiya na.
Bininyagan. <laughs>
Bininyagan na, parang si Liam din eh, no? Magkano, bagong palit yung bedsheet natin. Iihi na, no? Nakaihi ikaw? Ha? Matanaw ba dyan?
Nagpapakit si baby, oh. Dahil bago yung duyan, no? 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 Ah! <laughs> Jenny? Giihian ni mo ang duyan? Ha? <laughs> Oh, ayan na. Sige na. Paano mo na, na? Pakuha mo na kasi hindi pa yan matulog eh. Na-try lang natin yung duyan. Pero pag ano, tay, pag, ay sorry ate. Pag dungagan ninyo og kuan, kani spring, kung bugat si bibi, dungagan nimo isa.
Kumubugat na si Bibi.
Ang kani ibalhin nimo sa kilid. Dili na nimo ibutang kanang para mapantay siya. No. Oh, grabe ang init mo dito. Saka yung bahay kasi nila ang liit, tapos marami sila. At marami kami ngayon dito, yung bintana, maliit lang din. Ang init pa rin ho dito. So, yan. Yun lang po mga tita tito, mga tita. Maraming salamat po. Kay Tita Emily, tama? Kay Tita Emily, maraming salamat po. At kay Tita Mary Ann, thank you, thank you so much po. Yan, hindi ko na ho sila masyadong abalahin pa. Ate, thank you ha. Thank you, ate. Ayan. Nay ha. Di na kayo ko magdugay, nay ha. Dahil paggabi na rin ho kasi mga tita tito. Maghikay pa sila para sa hapunan. So, ulit, Nay, maraming maraming salamat. Ha? Daghan kayong salamat. Mas lami?
Daghang salamat po. Okay.
Ha?
Nabing, salamat po.
<laughs> Kulot.
Salamat.
Kulot. Oh, tay ha.
Salamat.
Thank you, tay ha.
Salamat po sa inyong tabang sa mo.
Thank you, tay. Thank you.
Dako na kay katabang sa mo yun.
Pasalamat tayo sa ating Panginoon, tay. Sa ating Diyos. Thank you. Sa ating Panginoon dahil kahit papaano meron siya mga angel na hinipo para sa atin. Para kay baby.
Bye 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 bye.
Baby! Baby! Bye-bye! Bye-bye, baby! Oh, nay, tay. Bye-bye na. Bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye. Mga ate, bye-bye. Bye-bye. <laughs>